Hello mga kaibigan, magandang hapon sa ating lahat. Good afternoon everyone. Ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate JB. So for today's video kaibigan, no, napakaganda po ng topic na ating pag-usapan. Pag-usapan po natin yung isang bagay na alam ko, kung hindi man lahat tayo, no, most of us ay gusto talaga ang bagay na ito. Walang iba kaibigan, pag-usapan po natin ang tungkol sa negosyo, pagpapatayo ng negosyo, pagsisimula ng negosyo, how to start a business, or paano natin, ano ba yung gagawin natin para hindi malugi yung ating negosyo. Alam ko kasi kaibigan, no, <laughs> marami na akong nabasang mga comment, hindi lang po dito sa YouTube, pati po sa Facebook pages na aking pinupuntahan, maraming nagsasabi doon na meron naman daw silang capital pero natatakot sila, no? Gusto nilang magsimula ng negosyo pero natatakot sila, baka daw malugi ang kanilang negosyo at mawalang bigla, parang bula yung perang kanilang pinaghirapan, yung kanilang savings. So ang kaibigan, huwag kang mag-alala, no? Pag-usapan po natin yung mga bagay na dapat, no, kailangan mo talagang malaman, kailangan mo talagang gawin bago ka magtayo ng negosyo para hindi talaga, no, para tiyak hindi malugi ang negosyong iyong papasukan. But before that kaibigan, no, yung kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate JB, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate JB and then paki-hit na notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. And sana kaibigan, paki-share na rin para mas marami pa tayong <laughs> matulungan. Okay? And please, mga kaibigan, please don't skip the ads. Malaking tulong po ito sa akin ng aking family, no, namin kaibigan. So kaibigan, no, pag-usapan na natin ano ang kailangan o ano bang dapat nating malaman, no? Ano ba itong ating gagawin para yung negosyo natin papasukin, hindi siya malugi at hindi tuluyang magsara. Number one kaibigan, no, pag gusto kang magsimula, plan mo talaga magsimula na negosyo, dapat talaga alam mo, may tama or wastong kaalaman ka tungkol sa negosyong iyong sisimulan, papasukin na negosyo. Huwag kang magnegosyo, ayan, sugod ka <laughs> ng sugod, no? Parang sa gera, pupunta ka sa gera, kaibigan, pero hindi naman sapat yung bala mo. Ah, wala. <laughs> Matatalo ka talaga. So, kaibigan, bago ka magsimula ng negosyo na gusto mong pasukin, dapat magsaliksik ka. Do some research. Paano ba ito gawin? Ano bang yung pros and cons? Anong gagawin mo? Meron ka bang plan A? Anong plan A, plan B, plan C? Pag sa tingin mo malapit na siyang papalugin na, anong dapat mong gawin? So, huwag kang magsimula ng negosyo kasi lang nakita mo na, wow, nakita ko, wow, si Ate JB, lumalago ang negosyo niya. Ayan, maganda yung pamumuhay ng kanyang pamilya. Nabigyan niya ng magandang kinabukasan yung kanyang family kasi may sari-sari store siya. Gagawa rin ako ng sari-sari store. Ayan. Pero wala ka naman masyadong kaalaman, kaibigan, paano pag-manage ito. No? So, baka malugi lang. Meron din yan. Wow, yung kapitbahay ko, nagtayo lang siya ng barbershop o yung nagtayo lang siya ng Yung mga trending ngayon, yung bang 99 unlimited rice, chicken, ganun, di ba? Trending ngayon yun. Ikaw kasi siguro nakita mo si Diwata. Wow, yumaman si Diwata dahil sa kanyang chicken ba yun? <laughs> Ikaw rin, magtayo ka rin na ganun. Eh, wala ka namang masyadong nalalaman. Paano magluto, saan bibili, saan yung pinakamurang supplier. Mag-research ka muna, do some research bago po kayo magsimula ng negosyo. Ayan, magkaroon ka rin ng plan B, plan C. Kung sakali again, papalugi na, ano bang gawin ko? Wow, my goodness, oh my God, malapit nang malugi ang negosyo. Ayaw ko, ano bang plan B? Anong dapat kong gawin? Dapat nakasulat na yun, kaibigan, ha? Again, huwag kang basta-basta magsimula ng negosyo nang wala kang enough knowledge. Pag ginawa mo, kaibigan, paano ito lalago? Malaki ang chance na malulugi po kayo. Marami na pong mga negosyo ang nagsara, kaibigan, kasi nga yung may-ari, hindi nila alam kung paano talaga ito papatakbuhin, okay? Wala silang enough knowledge regarding sa business na kanilang sinimulan. Kasi nga, wala lang, hindi kasi nila passion yung ginagawa nila, kaya hindi sila nag-research. Kasi lang trending, kasi lang nakita nila sa ibang tao na yumaman yung iba, umasenso yung buhay, gumanda yung buhay dahil sa negosyong kanilang meron sila. Kaya yung iba nating kababayan, ayan, so gusto rin nilang subukan ang ganong negosyo kasi nga para bang wow, umasenso, yumaman yung kaibigan ko dahil sa negosyo niya, kaya susubukan ko rin. Hindi yun, that's not that easy, kaibigan. No, hindi yun ganun kadali, kaibigan. So again, do some research. Ngayon pa, kaibigan, no, na hindi na mahirap mag-research. Niyan si Google, narito si YouTube. Ayan, yung meron tayong mga kilala na mga well-known business guru. Marami tayong matutunan sa kanila, kaibigan. Kaya hindi imposible na matuto po tayo. Basta lang tayo, kaibigan, magsipag tayo sa pagre-research, okay? Para hindi talaga malugi yung negosyong ating papasukin. And ito, kaibigan, the second most important thing na dapat alam mo, malaman mo talaga bago ka magsimula ng negosyo na gusto mong simulan, kaibigan, is that yung angkop, wasto na location, magandang location, kaibigan. Hindi yung negosyo, hindi kasi basta-basta magtatayo ka ng negosyo kahit saan-saan. Kahit pa itong simpleng sari-sari store, 'di ba? Sabi ng iba, kahit saan merong sari-sari store. I-try mo, kaibigan, magtayo ng sari-sari store in front of a school, harap ng paaralan. Wala masyadong bahay, just school, paaralan lang. Tapos magtinda ka ng bigas, itlog, shampoo, sabon. Sa tingin mo maraming bibili? Kung meron man, konti lang. Kasi hindi angkop yung lokasyon sa iyong negosyo. O, di ba?
Magtinda ka, magtayo ako ng feeds, animal feeds kay Ate JB. Tapos doon ka sa industrial city, sa mga pabrika ka magtatayo ng feeds. Wala nga nag-aalaga doon ng manok or baka or baboy. <laughs> Sinong bibili, di ba? Angkop na lokasyon, dapat maganda ang lokasyon, dapat tama ang lokasyon ng iyong negosyo, kaibigan. Yung iba sa atin may maraming puhunan. Wow, magtatayo ako ng negosyo, yung mga computer shops or ano ba, yung mga magbibinta ako ng mga laptop, mga high-end ng mga phones. Tapos doon mo ito ilalagay sa katulad dito nga lugar, kaibigan. Di ba? Sinong bibili? Konti lang. <laughs> Hindi naman mayayaman yung mga tao dito. Pero kaibigan, hindi ko naman sinasabi na pag hindi talaga masyado maganda yung location mo, eh huwag ka nang talagang magnegosyo. Meron na akong nakilala, kaibigan, no, dito sa amin, nasa sulok po talaga yung kanyang tindahan. Hindi mo nga makikita dito sa main road, hindi mo makikita ang kanyang tindahan. Pero nagtayo pa rin siya ng sari-sari store. At meron namang bumibili, no? Yun nga lang, hindi talaga <laughs> malakas yung bintahan. At marami na rin akong nakilala, kaibigan, na nagtayo ng mga, kadalasan po mga food shop. Yung ba mga parang karinderya. Pero nalugi po sila kasi nga may location, marami na sila. Maganda yung location pero marami na sila. Yung iba rin, sila lang yung may karinderya, sorry po. Sila lang yung may karinderya pero hindi naman masyadong maganda yung location. O di ba? So dapat importante ang location, kaibigan. Mag-research ka kung saan nababagay yung negosyo na yung papasukin. Okay, huwag kang basta-basta magtatayo ng negosyo sa isang <laughs> lokasyon na natitiyak mo talaga na kaunti lang tao or hindi angkop sa mga tao yung produkto na ibibenta mo. Mahirap yun, kaibigan. Baka mawala lang yung perang pinaghirapan, no? Baka magsisi ka sa huli. And the last but not the least, kaibigan, is that bago ka magsimula ng negosyo, dapat may tamang disiplina ka sa sarili, may tamang disiplina ka sa paghawak ng pera. Ayan, ikaw kaibigan, kung gastador ka, gastos ka ng gastos, wala kang preno sa paggastos, kaibigan, no? Parang gastos ka lang na gastos, hindi maganda sa iyo magnegosyo. <laughs> Mauubos lang yung kita mo or benta mo sa mga produkto mo, no? Sa iyong negosyo, kaibigan. Yung pera natin, yung pera ng negosyo, tapos iwan natin, no? Para isa lang sa personal na pera natin, dapat hiwalay yun. Paano mo malalaman yung flow ng negosyo mo? Paano mo maagapan kung papalugi na ito? Hindi mo alam kasi nga hindi mo, 'di ba, na difference na ano ba, ang hirap magtagalog, kaibigan. No, basta wala ba na lain-lain sa Bisaya?
Okay, dapat may ibang lagayan, no? Ayun, sorry po, Bisaya po kasi yung lingkod si Ate JB, no? From Cebu. Kaya minsan nahirapan ako magtagalog. So dapat kaibigan, hiwalay yung personal na pera mo sa pera ng iyong negosyo para malaman mo talaga ang flow ng iyong negosyo, dear friends, para maagapan mo ang pagkalugi nito kung papalugi man. Again, mga kaibigan ha, napaka-importante po na may tamang disiplina po tayo sa ating sarili. Disiplinahin rin po natin yung ating mga kapamilya, no? <laughs> Yung may mga anak dyan, ayan, disiplinahin po natin yung ating mga anak, no? Huwag basta kuha-kuha sa binta natin, baka maubos yung kita natin, dear friends. Yung tamang disiplina sa sarili, lalo na rin yung tamang paghawak ng pera, kaibigan, napakahalaga po yon. Kahit gaano man kalakas ang iyong negosyo, pero wala kang disiplina sa sarili, hindi ka marunong talaga humawak ng pera, ay maubos din ang pera mo, wala ka nang mairol. Maganda po kaibigan, importante po na may tamang disiplina tayo sa ating sarili, lalo na yung paghawak ng pera, napaka-importante. Yung iba kasi sa atin, kasi nga feel nila na malakas ng negosyo, marami na silang pera, gastos dito, gastos doon. Yung iba napabayaan ng kanilang negosyo. Huwag po ganun. Huwag po ganun yung mindset natin. Huwag po ganun ang gagawin natin. Okay, para hindi malugi yung ating negosyo. Marami na po akong nakilala mga kaibigan. Hindi na ako lalayo. Pinsan lang ng mama ko. No? Maganda talaga yung negosyo nila noon. Maganda yung takbo. Pero yung pinsan ng mama ko, hindi siya magaling humawak ng pera at wala siyang tamang disiplina sa sarili. Gusto talaga niyang sugal, kaibigan niyo yung mahjong, tong-it. Pero mostly mahjong talaga kaibigan, wala siyang preno-preno. Kaya ayun, naubos yung pera nila at eventually nag-close ang kanilang dalawang negosyo. Mabuti na lang nakapag-aral pa rin ng kanyang mga anak kasi nga libre naman mag-aral sa public schools, no? So thank you so much. Pero nag-iba talaga <laughs> yung kanilang pamumuhay, kaibigan. Hindi na masagana at naghirap talaga sila, no? Kaya kaibigan, dapat may tamang disiplina po tayo sa sarili and then alam po natin yung wastong paghawak ng pera. Huwag basta gastos ng gastos. Huwag po natin isipin ang ngayon lang, isipin rin po natin yung kinabukasan, yung future. Baka maubos yung perang pinaghirapan natin, magsara yung ating negosyo, di ba? Magsisi pa tayo. Again, thank you so much kaibigan, tinapos niyo po hanggang dulo yung aking video. Lagi mo nang tandaan yung parati ko sinasabi. Hindi mahirap, hindi imposible na umasenso ang buhay natin. Basta masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, okay? And we have God in our life. Di asenso ang buhay natin kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal. I also thank, I love you guys. Thank you so much. Sorry po nabubulol si Ate JB. No, medyo gutom na talaga si Ate JB ngayon. Thank you so much. God bless.